Panibagong service. <laughs> Kung kahapon, ay hindi pala kahapon, kahapon natapos nung Friday ng hapon. Uh, bali service tayo ng Manila to Zambales at balik B G C to Santo Tomas, Batangas. At ngayon naman, uh, manggagaling yung aking siservisan sa Makati, Leviste Street to uh, Marilaque, Tanay, Rizal. Yan, may iba naman yung ating destination sa ngayon. Hindi lang biyaheng Grab muna tayo, biyaheng service muna para medyo maiba naman yung ating uh, content. Malapit-lapit lang to dito sa Manila at kasama na rin siyempre uh, konting adventure habang nagsiservice. At call time natin is nine o'clock. Apo. Ah.
Sarap na lang si John. Saan kami, saan kami pwede?
fifty-eight.
Sabagay, wa- okay lang to. Ah.
Atras na lang ng konti.
Hi, good morning.
Ay, morning po.
Atras mo na lang ng konti. Wala pa yung isa nating kasama.
Ah, sige po.
Sige, ito lang ang sunod.
Parang yung anak ko. Pag aalis kami, ako na uunang bumaba. <laughs>
Saan mauna po muna pupuntahan nyo? Sa Marilaque o Binangonan?
Yung una kong pinadala.
fifty-eight Marilaque.
Ayun, ano.
fifty-eight Marilaque.
Oo.
Apo.
Kasi pauwi, may dadaanan tayo isa yung ano yon.
Binangonan.
O ilang, ano, gaano kabilis tayo makarating sa Mar- Marilaque.
Patingnan natin dito <laughs> sa Waze.
Pero daan tayo McDo ah.
Sige po.
Di pa ako nagkakape. Kahit take out lang, yung ano lang.
Marilaque.
Nagka-grab ka ba?
Ah, opo, pag wala po mga ano, gagrab.
Grab ba yan? Taga saan ka?
Sa Valenzuela, ma'am?
Sa?
Valenzuela po.
Ah, Valenzuela.
Opo.
Saan doon?
Sa likod po ng Fatima Church.
Ah, malapit kayo sa Dalandanan.
Medyo malapit-lapit na po.
Oo, kami na halos eh.
Ah, oo, kasi Skyway, kakanan. Kung, kung galing ka naman ng ano, ng pier, kaliwa, pag ganun.
Doon na kagad, pagbaba.
Opo. Hmm, malapit na po doon.
Kaya ma thirty minutes lang papunta doon eh. Good morning.
Good morning.
<laughs>
Kuya, drive in McDo ah.
Dito na pala ako.
Okay na po.
Pagbaba niya, dito na siya kami.
Hmm.
Oo.
Mga units yan, ayaw bumili ng parking. Yun ang mahirap eh, no, di ba, nung dati. May car. Doon kami sa basement four nagpa-park eh.
Oo.
Eh, di ba nawala na yung basement four?
Ah, ganon.
Parking. Kasi may free parking, apat na slots.
Ah, free parking doon.
Oo, yung apat na slots doon.
Ano nangyari sa basement floor?
Mau wala na, hindi na pinapapark.
Pero may basement floor.
May basement.
So yan, nandito na kami sa pinuntahan ng guest ko, sa kaibigan nilang may-ari ng restaurant dito sa Tanay Rizal, sa Marilaque na Lomi Barako, kung saan ang sarap ng mga pagkain dito sinaserve nila. Ayan, may lomi. Uh, ayan, kung ano gusto niyo, mga silog, kung ano, depende sa order nyo. Marami silang pagkain sinaserve dito. At ayan, may halo-halo at kung ano-ano pa. At yung presyo nila dito, hindi gaanong kamahalan compare sa iba. Hanapin nyo lang to, Lomi Barako dito sa uh, Marilaque. So, ang presyo nila is pangmasa. Yung iba kasi dito, malalaking restaurant, medyo may kamahalan daw. Sa kanila, pangmasa lang para abot kaya. So pagkatapos kong kumain doon, ah, nagpaalam na ako sa kanila, ma'am, na dito na lang muna ako sa aking sasakyan para makapagpahinga. Para mamaya pag mag-aya sila kung saan ang next destination kahit paano, ah, nakapagpahinga tayo ng kaunti. At medyo yan na ipuyat pa ako nung nakaraang service ko from Manila to Zambales, balikan, kaya pahinga muna tayo dito.
Ka na lang sa akin.
Sige.
Magsasightseeing lang tayo ng Daranak.
Ah, sige, sige.
O hindi ka, i-waste mo na lang para hindi ka mahirapan kumonvoy.
Mm.
I-waste mo yung Daranak Falls.
Ah, da, da, Ah, sige.
Doon na lang tayo magkita. Kasi all along the way din kayo doon ay do, pupunta kayong Binangonan, di ba?
Mm.
Ay doon din ang daan nyo.
Doon din. Ah, sige.
Kaya hindi na pabalik-balik.
Ah, sige.
Lapit lang pala, seven kilometer.
Oo. Ah, along the way din yun.
Mm, yeah.
So yun, after ko magpahinga, uh, ginising nga ako nung may-ari ng restaurant na pinuntahan nila dito, kaibigan nila ma'am nung guest ko. Nasabi, uh, papasyal daw muna sila sa Daranak Falls bago kami tumuloy ng Binangonan. Kaya yun, uh, bali, sakay ko na sila para papunta kami ng ano, uh, Daranak Falls muna.
Susundan daw natin sila, papakita niya yung falls.
Ah, sige po.
Meron daw falls dyan.
Ayun, ano na, Daranak Falls.
Pasyal pa tayo. Aray. Ang dami. Giveaways pa. Lomi, barako. Nakakatuwa naman siya. Ang dami niyang freebies.
Mm.
Nagpapasyal niya rin yung mga kasama.
Mga barangay yata yan eh.
Sino ba yung mga yan?
Mga barangay, nagkakampanya nga raw sila eh.
Di ba nag, ano sila, nagkakampeng?
<laughs>
Mm.
Lomi Barako, di ba?
Nagkakampanya na pala sila.
Ang sarap ng lomi niya. Ibang klase.
Oh, ang daming
Wala pa ako natikman na lomi na gano'n.
daming ano no, ang daming song.
Kaya yun ang specialty nila eh.
Ah, nagkakampeng.
Mm. Malapit na sila matapos kasi ten, ten days lang yung binigay sa kanila. Ah, ito na. Pasok na dito.
Andiyan na. Dara, ano yun?
Daranak Falls.
Oh, adventure.
Ah, Daranak Falls.
Dara na. Okay din, no? Gusto mo na po.
Hulugan Taktak, kuya.
Meron pa.
Mm, nandun pa ako, kaya lang ano,
Ando pa yung hinulugan taktak.
Pangit na.
maitim na <laughs> yung tubig, ma ano, madumi na yung tubig.
Madumi na yun.
Marami nagpupunta ron, nagpapapicture lang.
Eh, eh yung taas daw ng mga piggery, ganun.
<laughs> Mm. Maganda kung yung falls na abot mismo ng sasakyan dun sa may gilid.
Oh.
Meron kasing iba talagang lalakarin dahil di kaya pasukin ng sasakyan. Pareho yung sa ano, sa Baler, ang layo ng parking. Tapos pag magkasama kayo, obligadong kukuha kayo ng tour guide, magbabayad kayo.
Eh, puro tricycle daw sa Baler eh.
Opo, sa sa bayan puro tricycle. Tapos yung falls doon, may may paradahan na hanggang doon lang.
Parang sa Boracay.
Siguro tricycle lang kasya doon sa mga daan.
Hindi, ano po, tao lang talaga. Yung pupunta kayo ng falls, tao. Tapos may dadaanan na, yun, magbabayad kayo ng para sa tour guide.
Ito, dina, ano to, Dinarak Falls.
Daranak.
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 Ang layo pala.
Tsaka ito mga gubat na. Baba na lang kaya natin to.
Mm, yeah.
Eh, paano siya makakadaan?
Ayan na, yung mga nagta-traffic na ano na yan.
Hmm.
Barangay yan. Oh. May sweldo sa barangay.
Hmm.
May parking fee pa.
Ayan. Ito pala yun.
Tagal na ako pinapupunta rito.
Ah, kayo po.
Hmm.
Mm. Siguro sawa na po kayo kasi taga rito eh.
Eh, sa dami ng paliguan dito.
<laughs> Ah, ganun po.
Hmm, sa daming paliguan na ngayon dito.
Sightseeing pa sa Daranak Falls. Ayan. Ito pala yung Daranak Falls. Ayan, dami naliligo. Kasi linggo ngayon. Ayan, balik ka. Tapos ko lang mag-service from dito sa Makati to Marilaque. Ayan, nag-ikot-ikot pa kasi. Galing ng doon sa Marilaque, nagpunta pa ng sightseeing pa doon sa Daranak Falls. At patapos nun, pumunta pa kami ng Binangonan. May dinaanan pa sila yung guest ko. Yun, galing Binangonan to dito sa Makati, dumaan na lang ako ng C six para medyo mabilis-bilis makabalik dito. Ngayon, uh, balik na ng ano, pabalik na ng Valenzuela. So baka sakali tayo mag-set, baka may ano, may pumasok papunta ron. Dahil bukas, panibagong araw na naman. Uh, balik na naman tayo sa biyaheng Grab. Ayan, bali naka two days tayo ngayon na parehong service.